Yo, what's up mga amigo? Kumusta na? And pasensya na kayo, medyo natagalan yung pag-upload ko dahil medyo busy ako or kami nito nakarang araw dahil nagpe-prepare kami papunta ng Singapore. So ngayon, medyo maalon yung dadaanan namin. So pag-usapan natin kung ano ba yung mga dapat i-secure pag maalon. So pag ganitong mga panahon, yung nakikita nyo sa video na yan, sigurado naisip mo yung mga pinggan mo baka nabasag na, yung mga baso or mga condiments sa lamesa baka nahulog na yan. So paano ba i-secure or saan ba pwedeng ilagay yan para ma-secure talaga sila? Kung nakikita nyo po yung sa picture, sa galley po yan or sa pantry, mga plate rack po yan. So pwede po natin ilagay dyan yung mga mangkok, platito or pinggan pag maalon para mas secure sila. Pero kung hindi lang po kasya dyan yung pinggan, pwede nyo rin po silang ilagay dito sa picture na ito. Halos lahat po ng barko may cabinet na ganyan sa officer's mess room man or sa crew mess room. Ang nasa loob po niyan ay ganito. Nakikita nyo po yung silver na stainless. So dyan po pwede natin ilagay yung mga pinggan sa yung platito. Then sa kabila naman po, kung nakikita nyo, meron siyang mga pabilog. Pwede natin ilagay po dyan yung mga baso natin. At pwede rin ilagay yung mga condiments dun sa loob. Pero reminders lang po or tips lang, bago nyo po siya lagyan ng condiments or mga pinggan or platito, yun dun po sa may stainless na barang basket, lagyan nyo muna po siya ng anti-slip rubber mat. So ganito po yung itsura niyan. Then kung wala po kayo niyan, pwede po kayong mag-order nito sa EMPA. So ito po yung guide ko ng EMPA kung paano mag-order. Next, yung setup pag kakain na. So ano ba maganda gawin pag magte-table setting tayo? So dito po gamit na gamit yung anti-slip rubber mat. So ang diskarte pong gagawin dyan ay yung anti-slip rubber mat ay gugupitin po natin na kasing size po ng table mat or yung basta yung sakto lang po siya na malalagay po natin yung mga kubyertos, yung pinggan, and may side plate pa po minsan kasi pag kumakain sila ng salad yung mga officer natin. And isakto nyo na rin yung malalagay yung baso. So parang ganito po. For sure po, hindi na mahulog yung mga kubyertos natin. Pero yung baso po, ilagay na lang yan pag magsiserve ka na ng pagkain sa kanila. Para at least maiwasan natin siyang mabasag, lalo na pag malakas yung rolling. Then sa ilalim po ng lamesa, pag magsisecure na kayo or pagtaas na kumain, madalas po may tali na ganito, na parang rubber siya, na doon po natin tatali yung mga lamesa. Kung medyo mahaba na po yung tali nyo, iikot nyo na lang po ng isa doon sa lamesa para at least mas secure siya at hindi siya gumulong or dumulas at makasira pa. Diba? And kung wala naman pong tali na ganyan, Hingi na lang po kayo kay bosun ng mga rope para at least po mas masecure. And bago na po mag bad weather, madalas po sinasabihan lang po tayo ng mga officers or ng bridge na bukas or mamayang gabi bad weather. So sasabihin nila po niyan, isi-secure na po lahat ng mga gamit. And yung sa salad bar naman po natin or kung saan po natin nilalagay yung mga salad, pwede rin po natin siya lagyan ng anti-rubber slip mat, parang ganito po. So para hindi po sila dumulas. Ganon din po sa lalagyan ng rice cooker at saka ng thermos. Pero yung thermos po madalas may brace kasi yan. Pero kung wala siyang brace, itago nyo na sa cabinet. Tanggalin na lang yung mainit na tubig para at least maiwasan siyang mahulog or mabasag. Sa kabina, same lang din naman po. I-secure yung mga gamit, ilagay sa drawer at sa cabinet. Lalong-lalo na yung laptop kung meron, talagang dapat i-secure. Huwag magkumpiyansa po, itago talaga. Then pag malakas po talaga yung rolling, kasi ang galaw po ng barko pag rolling ay ganito, pa-side po. So mahirap po matulog dito sa kama niyan. So ang ginagawa ko, natutulog po ako dun sa sopa dahil naka ganito po siya. So pag ang galaw ng barko pa ganyan, so aayon din po sa alon yung katawan nyo. So makakatulog na rin po kayo nun siguro, basta hindi ganun kalakas yung alon. So salamat po sa panonood. Thank you po.